Hello, beautiful people! Good morning, good morning, and welcome back to my humble vlog. Oh, nandito na naman ang customer natin. Mamaya kayo maligo, anak. Yung tiniklop ni Papa. Teka, dalhin ko na nga dun sa kwarto, anak. Mm-mm. Baka madatnan pa ni Papa. Yes, ang Papa po namin ay umalis uli. <laughs> Si Mamang naiwan, saka yung ating, ayan, chikiting patrol. At plano ko na ano, palitan yung kurtina sa sala. Ito yon. Pero blue naman kasi. Wait, maghahanap ako ng iba. Ayan, meron ako nahanapan pero hindi naman yung kurtina na hinahanap ko. Etong ano, yan, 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 yan. <laughs> Light yellow nga lang. Dahil matagal na yan guys, sa Dubai pa yan. O, tinanggal ko yung towel dito na nilagay ko dati. Palitan naman natin. Para mabango naman dyan sa area na yan. Kasi kalimitan nyo, napapansin ko sa ibang mga bahay, kapag meron silang mga aso, alam na alam mo na merong aso sa loob ng bahay. Bakit? Dahil po doon sa amoy nila, mabaho, yung maanggo, amoy ihi, amoy poop, lahat na doon naghalo-halo. Ayoko po mangyari yun dahil nandito sila sa loob ng aming kwarto. So, next month po, ihiwalay ko na sila, ilalabas ko na sila dito. Ayan, nakapag-disinfect na rin ako. Mm-mm. At yung isang rubber mat nila, nilabas ko din para linisan. Ayan, alternate ang ginagawa ko. Pag nalinisan ko na yun ngay mamaya, papatuyuan ko. Pag natuyo, ito naman uli ang ilalabas ko. Kasi depende po yun. Eh, hindi naman nila naihian ito ng naihian. Kasi nga kagabi, tinaas ko din dito. Tapos madaling araw na nung binaba ko. Ayan, malinis pa naman. So baka bukas ko na ito, ano, bukas ko na ito linisan. Punas-punasan ko na lang ngayon. Ayan sila, oh. Ang saya nila. Mm. Pero iba talaga yung buhok nitong si, itong isa. Si Cheddar. Cheddar! <laughs> Ayan na naman sila. Oh! Cheesecake, maano ka? Mm. <laughs> Oh, masaktan, masaktan. Huwag nag-aaway, ha? Harutan lang. Okay na yon, harutan. Ala, yung mata niya. Ay, nako. Aray ko. Ito, mahilig mangagat ito eh. Itong bruha na to eh. <laughs> Ang sarap nilang laruin, guys. Grabe. Gigi. <laughs> Gigigil ako sa kanila. Gusto na talagang lumabas, ha? Hmm? Hmm. Mamaya, maghugas kayo, ha? Ako, naku, naku. Teka nga. Na, asan yung ano ko? Kumuha lang ako ng pamunas ko kung ano na yung mga nagawa ko. Tapos, naiwan ko yung ano, yung sinalang ko. Hala, sana naman hindi siya nasira. Ay, naunahan na naman ninyo ako dito. Itong dalawa na ito. Pag ano, paglalabas ako eh. Magaling pa sila, nauna pa sila. <laughs> Oh, sandali lang. Diyan lang kayo. Hala. Ayan, naiwanan ko.
Hindi ko pa nalagyan ito ng ano, ng asin. Nilagyan ko lang siya ng laurel. Ayun, may laurel. Lagyan ko pa pala ng asin. Wait lang. Ayan, maglagay tayo ng asin. Tapos takpan na natin. Okay, medyo malambot na siguro ito. Hiwain ko muna guys. Hindi ko alam kung gaano karami yung isa. Pero baka ito pwede na maghapon namin ni Papa itong isa na ito eh. Parang isa't kalahating kilo kasi itong dalawa na ito. Ay, ang bigat. Paano? Puro laman. Tingnan nyo, oh. Pinili ko talaga yan. May konting taba. Ayun, <laughs> konti lang. Aray. Okay. Hiwain ko lang ito. Pasensya na kayo guys. Kung minsan nakikita ninyo ako pawis na pawis. Minsan kasi pag nagmamadali na ako magtrabaho, parang nalilimutan ko na rin ang mag, ano, magpunas ng pawis ko. Tapos kapag nag-e-edit ako, doon ko na lang nakikita ang pawis ko pala, sobra na. Kaya paumanhin na lang po. Ang ganda oh. Sarap din itong ano. Pero parang ang gusto ko dito yung ano, yung steak. Pork steak. Mm, yummy. Mm, mahirapan na ako dyan. Ayan, oh. Diba? Katamtaman lang. <laughs> Ito yung ano, medium rare. <laughs> Ano kaya ito? Hiwain ko sa gitna. Mainit kasi. Hindi ko mahawakan. Mm. Ay, mainit. Init, Zay. Ayun. Apat lang pala. Mm. Sa ano naman, sa YouTube. Ayun nga pala, hi Doc Freda! Good morning po. Kumusta po kayo? Ayun. Concern sa atin si Doc Freda. Sabi niya, wag ko daw ipapakita yung pagkakat natin ng ano, Huwag ko ipakita yung kutsilyo. Baka merong violation. Hindi po. Okay lang po yon kasi ano, ang masama po yung halimbawa magkakatay ka ng manok, ganon. Tapos, ah, ginig-, nakikita na ginigilitan mo, yung mga ganon po. Tapos yung mga madudugo, ganyan. Ay, lutuin ko na lang lahat. Pa? Ikaw na lang magluto nito? Yung i-steak mo na lang. Para kahit merong matira. Nag-prepare din ako nitong ano, kalabasa. Pagkain nila Sky. Tapos, lalaga ko ito. Pagkaluto nitong kalabasa, lalagyan natin ng ano, ng atay. Ito. Hiwa-hiwain ko na rin. Para ihulog ko na lang mamaya. Okay. Uy, hindi ko pala kinuha yung ano, yung pinaglagaan ko ng karne ng baboy. Kasi meron siyang, ayan oh. Merong ano ito eh, may asin. Eh, yung ginagawa kong pagkain ni ano, ni Bella. Tsaka mga, saka ni Sky. Ano yan, wala itong asin. Ganyan lang, parang laga-laga type lang. Tapos, pag ano, malambot na yan, lagay natin yung ano, atay. Ayan, mag-gisa na ako guys, bawang. Mamaya na natin, panghuli natin ilagay yung ano, yung sibuyas. Parang ano, parang pork steak na lang ang gawin ko na ano, klase ng luto. Wala naman kami ibang mga gulay. Ayan, si Papang, siya na ang nag, ano, nagtuloy nung ah, labada ko, yung sasampay ko sana. Siya na lang yung nagsampay. Oops. Para makapagluto tayo nito. Diba? Hindi kaya kakasya ah. Kasyahin natin. Yan, maglagay na ako ng toyo. Hindi ko siya piprituhin na mabuti kasi ano eh, titigas. Lagay tayo ng toyo. Ayan. Tapos, yung pinagsabawan, maglagay din ako. Yan. Hanggang sa kumunti yung kanyang ano, kumunti yung kanyang sabaw. Wala, nadamihan ko yata yung toyo. <laughs> Wag naman, kasi aalat ito. Mm. Yan. Check natin to, malambot na. Oh, malapit na. Mm, konti na lang yan. Tapos ito, ayan. Baliktarin natin. Para mas malambot pa. Mas masarap ito kung malambot eh.
Lagay na tayo guys ng asukal sa ano, ating pork steak. Mm-hmm. Ito naman, lagay na natin yung ano, atay. Ay, nako, masustansya ito. Gustong gusto ito ni Sky eh. Si Bella medyo ano siya, medyo huminang kumain si Bella, ano pang? Bata na, ay bata na. <laughs> Ha?
Vitamins mo siya? Vitamins mo?
Ha?
Vitamins mo? Vitamins?
Vitamins? Oo. Okay na itong atay, saka ano, kalabasa. Ito naman, ayan. Patuyan pa natin ng kaunti. Nakalimutan ko guys. Maglagay na tayo ng paminta. Maraming paminta. The more chances of winning. <laughs> Yan, lagay na natin yung sibuyas. Lutuin ko lang yung alo, nagmantika na nga oh. Parang ganito Ate Tere yung adobong tuyo, pinagmamantika. <laughs> Natanong ni Ate Tere yung adobong tuyo. Ah, oh, kasarap. Hindi ko pa natikman. Mm-hmm. Okay na guys. So ito yung ulam namin sa araw na ito. Bukas na naman yung ano, gulay, labong at saluyot. <laughs> Guys, yung ginawa ko na nilaga ko siya na ano, nabuo, sa tatay ko yun natutunan. Ganon yung tatay ko eh. Ah, yung karne na isang buo, ayaw na nang ini-slice. Iaano niya yun, ilalaga niya ng buo. Kaya tignan ninyo, oh, maganda yung pag in-slice mo na siya tapos lulutuin mo. Hindi siya yung, kahit lumambot, hindi siya yung durog, nadudurog. Buo-buo pa rin. Tsaka iba yung lasa nun. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Yan. Oh. Naalala ko lang yung tatay ko, guys. Pero walang iyakan. <laughs> Mabait yun. Super.
Si Papsi, love na love niya yon, si tatay. <laughs> Apang, love na love mo si tatay, ano?
Yeah.
Na, pinipilit eh.
Yeah.
<laughs> Para na pinipilit kita, lumingon ka naman ah.
Yeah.
<laughs> Nakasama kasi ni Papsi sa Saudi si tatay ko. Nagpang-abot sila doon. Kaya na matagal din niya nakasama. Nakailang taon kayo ni tatay na magkasama sa Saudi nun, Hal? Ah, isang taon?
Tapos bumalik ako, three years.
Ah. Three years.
Pero hindi, ibang isang ibang lugar na ako.
Ah. Oo. Tapos umuwi na siya, ano?
Oo.
Hmm, ang sarap na nito. Hmm. Nakaluto na ako, guys. Ano na lang. Tingnan niyo ito. Napupuno namin ito ng basura. <laughs> Dadala pala kami ni Papa. Anyway, anyhow. Ayan, punasan ko na naman. Kasi dito sa ano namin, sa kusina namin, dahil kulob, guys. Yung ano, yung mga ibabaw, mga surfaces natin, mga ano, nagmamantika. Parang sa Dubai din noon, nung andun kami. Kailangan ipunas ka ng punas dahil pag ano, napaba... Ay, andito pa yung bumbilya, mahal, oh, yung lalagay natin doon sa ano. Yung binili ko pala ito, yung doon sa... Hoy! Bakit yun ang pinakita ko ba, guys? Oh, ayan na po. Dinagdagan ko ng konting sabaw kasi masarap naman yung ano, ayoko yung masyadong mamantika. Ayan. Nagdagdag ako ng konting sabaw para meron kami sabaw-sabaw ni Papa para hindi masyadong dry yung pagkain namin. Tapos, ito naman yung na-prepare na pagkain ng dalawa. Ito yung kay, kanino to may ano?
Kay, kay Bella yan.
Kay Bella. Ito yung kay Sky.
Kay Sky.
Oo, meron siyang atay at saka yung kalabasa. Meron din kalabasa itong kay ano, kay Bella. Yung isda ka na ano na salmon, papaulam na lang namin kay ano, kay Jamila. Nandun siya sa labas. Para makabongga-bongga din si Jamila, kawawa naman siya yan. Ulo ng salmon yung ulam naman ni Jamila. Ano, bebe? <laughs> Piyesta ang anak. Piyesta ang anak ko. Halika na. Kain ka na dito. Mm. Asa si Jamila? Ay, si Bella? Bella? Bella!
Bella!
Ayun, ang baby ko ah. Halika na, kain ka na. Oh. Oh. Mm, kain na. Ito minsan, mapili siya minsan eh. Kinakain lang niya yung atay, yung ano. Kasi nung nakaraan, matakaw na siya. So, sumobra naman yung takaw. Nag-aagawan sila ni ano, ni Sky. Kaya sabi ko, wag ko na lang siyang i, ano, in-stop ko yung <laughs> vitamins niya dahil nasobrahan naman. Ngayon, nahihirapan na naman siyang kumain. Kaya mag-vitamins na uli siya. Para hindi bali na malakas kumain, malakas din ang katawan pag naka-vitamins kasi.
Mm. Kain tayo, guys. Ito, I love this.
Kain po.
Mm-mm. Sarap, oh. Sausawan, bagoong.
Medyo ano kami ngayon? Mocho.
<laughs>
Pag nabot ng kanang kanuhan eh, tipid eh. Gulay talaga. Pero okay yun kasi walang kolesterol, laga-laga lang. Ano?
Eh, ngayon lang naman yan. Bukas mag ano na naman, gulay na naman.
Bukas, balik naman kami sa reality.
<laughs> Hmm, sarap. Sarap nitong okra. Mm. Tignan nyo nga, kahit na may ano, may karne, inuuna pa rin yung gulay. Kain na sana kami, kaya lang naalala ko yung gulay. Kaya naglaga muna ako. Sarap. Oh, kumain na kayo. Nauna kayo, anak.
Hindi sinubukan yung ano ni ate.
Mm. Bakit? Tinataholan mo si Jamila? Andiyan na si Jamila? Ha? Halika na. Ayusin ko pala muna sila. Hugasan ko muna sila. Tapos palitan ko ng diaper. Itsura lang, oh. Mukha ng bruha. Halika na. Tara na. Hmm? Itsura naman. Mukhang bruha. Hoy, halika dito. Huwag mo akong takasan. Kinatali mo. <laughs> Wala na, guys. Mahina talaga kami ni Papa na kumain. Yung mga ganito na mga karne-karne. Hina talaga. Da, tagisa lang kami. Pangatlo ito, hindi pa na ano. Pinakain ko pa kay ano, kay Bella, saka kay Iska yung ano, kalahati. Hindi na talaga ganun kalakas na ano, na kumain. Oh, balik ko kasi nag-serving spoon naman tayo. Mamaya, papainit na lang yan ni Papa. Hapunan na namin. Maganda kasi sa luto na ito, guys. Ano siya, pag merong natira, pwede mo na siyang panahog. Mas ano, mas bet namin ni Papsi yung mga sinisinigang. Ganon. Pero para maiba naman. <laughs> Para maiba. <laughs> Halika na! Sigaw ka na naman ng sigaw, bebe. Tanggalin na natin ito. Tsaka yung isa pa. Ito kay Papa ito eh. Nauhaw na ako. Ay, may tubig pa pala ito. Gusto ko yung malamig na malamig sana. Mm. Hello! Malapit nang maubos yung food ninyo. <laughs> Sandali, ito hugasan ko kayo. Isa-isa lang ha. O, tara na. Sinong mauna? Sinong mauna? Ito, ito, ito. Unahin natin itong si Puti. Mm. Hello po! Mm. Unahin natin to si Puti. Ay, asan yung towel mo, Puti? Ayun. Yung towel ni Puti. Ay, puti din. Ayan.
So, ayan, bagong ligo na yung ating mga bebe. Ay, nako. Hindi pa dyan natatapos guys yung ano ko, trabaho ko. After nito, ay mag-aano pa ako, mag-e-edit. Nasaan na yung pam-, ano natin? Ayan oh, mga bagong ligo. Mamaya. <laughs> Adush, yabang talaga, adush, adush. <laughs> Nakakatuwa na sila guys. Linisin ko uli yung ano nila. <laughs> Ano na anak? Oh, ano? Ano? Sarap maligo? <laughs> Lagyan ko ng ano, ng gatas. Muntik ko na nakalimutan tuloy. Mm. Pag nasobrahan yung gatas kasi, nagtatai sila. Oh, konti lang yung nilalagay ko na gatas. Sandali lang anak. Mm-mm. Pag ganyan na nakaligo na rin sila, masarap silang ano, masarap silang kumain. Tapos mamaya lang ng konti, ano na yan? To longest. <laughs> Matutulog na. Mm-mm. Malapit na kayo malis dito sa kwarto namin. Malalaki na kayo. Sige lang. Tiyaga-tiyaga lang muna si mama. Mm-mm. Yung iba hindi na blender ni Papa. Pero nakakain naman nila. Siguro iniwasan nila habang matigas pa. Tapos mamaya, pag malambot na yan, hindi ko na nakikita eh. Saka siguro kakainin nila. Ah, ito na. Sige. Kain, ladies. <laughs> Mm-hmm. Sigla lang. Oh, so, kasarap lang ng mga bagong ligo na bata na yan. Kung pwede lang naluglugin ko kayo. Naku, niluglog ko na kayo. Ano na? Kumain na kayo, kumain na kayo para makalig, makatulog na. Push. Ay, aray ko. Sorry, be. Sorry, sorry. O, kain na, kain na. Aray ko. Kain na kayo. Ano itong pa na ito, papel? Hmm, habol-habol mo na naman ako. Hmm, kain na dito. Kulit talaga nitong. <laughs> Huwag mo na akong sampahan. <laughs> Ang kulit! Sige na. Hmm? Ano? <laughs> Ayan na, matutuyo ka na, oh. Ito iba kasi ang buhok nito eh. Yung balahibo niya iba. Medyo may pakulot tapos ang kapal-kapal pa. Nakita ninyo? Oh, iba. Yung dalawa na yan pareho. Pareho ding matakaw. Ito si Bulilit. Halika na! Sky! Aba, naghahalikan sila. Ang sweet na magkakapatid na ito. Opo!
Ay, so sweet. Ayan na nga. <laughs> Kukunti na yung kanyang tubig. Sakto. Nakikipag-away siya dito sa ano niya, higaan niya. Eh, yung isa na yon, yung blue, talagang kay Bella yun. Wait lang anak. Nagluluto si Papa ng pagkain ninyo. Ah, sandali lang ah. Ayun, may invitation sa amin ng lunch.